Bagong uh, video sa kasalukuyang karamdaman sa sikat na artistang si Kris Aquino. At humiling ito ng panalangin ayon sa mga nagkomento na di umano ordinaryo ang kalagayan ngayon na karamdaman sa artistang si Kris Aquino. Lalong pumapayat at sabi niya, "This is my now. I wanted to see the pain and struggle so that you will continue to pray, and I have a lupus." Yun ang sabi niya at uh, lagnat, dalawang linggo na. May nagsabi na nilapitan na din ni Kris Aquino ang mga dalubhasang doktor. Ngunit ang kanyang kalagayan ngayon ay patuloy pang nasa seryosong kondisyon. May nagsabi din, matapos inilabas ang mga larawan niya, na pati daw umano albularyo nilapitan na. At may tagasimbahan din na nagsabi na isinailalim na siya sa private exorcism o deliverance. Ngunit may di umano kayang gawin. Ano yun? Yung itakwil ang mga superstitious beliefs at iba pang mga occult practices. Totoo kaya to? Tatalakayin muna natin ito. Samahan niyo ako.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta? Welcome sa ating mga suking taga-subaybay na nagsubaybay sa atin ngayon. Ito yung uh, kapatid, Brother Wendell Talibong, muli makasama ninyo sa pagkakataong ito bago tayo papasok sa uh, punto por punto, mga kapatid. Tatalakayin muna natin. May mga uh, ilang katanungan kasi dito ang ating mga kapatid. No? Uh, nung sinishare ko yung video ni uh, Kris Aquino. At uh, bago dyan, happy birthday kay Father uh, Father Noe, no? Sa Vicariate ng Mountain Province at sa ating mga kaparian, Father Santi Comita, na nag-celebrate uh, sa kanyang sacerdotal anniversary. Hello kay Sis Dinita uh, Kadyug. At sa lahat ng ating mga kapatid na sumusubaybay ngayon. No? Uh, ito ang kalagayan ni Kris Aquino at may mga iba't ibang reaksyon sila kaugnay dito. No? Uh, sabi sa taga-Cagayan na sa F D, Brother Wendell, nakalapit na ba uh, umano si Kris ng exorcist? So, mas maganda na uh, mapayuhan daw siya. Uh, kay, baka curse ang kanyang karamdaman. Ayon din kay Mendoza, uh, Dani, itry niya ang exorcist malapit naman sa Manila. At uh, ayon din sa iba pang mga nagkomento sa kalagayan ni Kris, si uh, Mig Silva, uh, naniniwala din sa mga charms at mga pungsoy. Dapat uh, magpatawag kayo ng pari, uh, hindi ang sulpot. O, uh, ayon din kay uh, kapatid na Elias Ardon Junior, nagpa-deliverance na yan, pero ayaw niya sundin yung advice sa kanya na alisin ang pampaswerte, daming pamanhiin. Oh, so, totoo ba na nagpa-deliverance na daw ito? At ayon kay Mer- Mary Antio, uh, it's because of lucky uh, charms that she was wearing before. Nag-effect na. If I remain, remember it correctly, it was charms and crystals by Joy Lim. Si uh, Delia Pilari, sabi niya dapat magpa-deliverance at magpa-exercise uh, para uh, uh, para matuloy ang uh, mataboy ang bad spirit. So iba't ibang mga uh, reaksyon dito ang uh, inilabas ng mga kapatid natin, no? Uh, yun, sandali muna.
Parang iba yata yung uh, audio natin ngayon. No? Okay. Okay, okay, okay na. Adjust na. Oh, ito ang mga iba't ibang reaksyon ng ating mga kapatid kaugnay sa inilabas na uh, recent video ni Kris Aquino na uh, dalawang linggo na daw paulit-ulit ang mataas niyang lagnat dahil sa kanyang karamdaman. Oh. At may advice sila na kung maaari, punta sa exorcism, pero kailangan talaga ang uh, halimbawa si Kris na willing siya na ma-assist sa simbahan. Kailangan din na willing siyang dadaan sa process dahil ang deliverance of private exorcism ay hindi lang ito para kang naghuhugas ng dumi sa sasakyan pagkatapos uh, wala na. Tingnan, busisihing mabuti kung ano ba ang mga posibleng pintuan na nabuksan sa kanyang buhay. Halimbawa, wala ba siya mga uh, hate, hatred sa kanyang dating ex-partners noon? Wala ba siyang anger? O, tingnan niyang seven capital sins uh, para ma-assist siya. Uh, hindi lang yan. Kung naalala ninyo, tinatalakay na din natin ang ka, ma, may kaugnayan sa tinatawag na soul ties. Oh, sa ritual ng exorcism, yung soul ties ay kailangan talagang i-break yon. So, breaking of soul ties. At maraming hindi alam yan na napakapeligro pala. Ano pa yung soul ties? Yung pakipagtalik sa iba't ibang relasyon. Magdudulot pala yun ng soul ties at kailangang ma-break at i-renounce yan. So, uh, yun ang makikita nating karamdaman sa bagong video. thirty-eight ang lagnat niya, temperature. No, dalawang linggo na daw ito pa ulit-ulit. Kaya inilabas niya itong bagong video sa kalagayan niya ngayon para humingi ng tulong sa panalangin na ipagpatuloy daw ang panalangin para sa kanya. So, ulitin natin, o thirty-eight point four ang temperature ni Kris Aquino dito, no? Uh, dalawang linggo na daw at iba't ibang mga lumalabas sa kanyang mukha, oh, na makita ninyo. Oh. Uh, pumapayat talaga siya, pumapayat. Pero kung may mag-advise niya na sundin talaga yung process sa uh, exorcism, malaking, uh, ako mismo naniniwala na matulungan siya. Oh, okay. Uh, may katanungan tayo pala dyan sa comment section. Kung kayo ba'y naniniwala na hindi ordinaryo itong karamdaman ni Kris Aquino? Yung ibang mga mga occult practices na nag-live at nag may mga video sa social media, sabi nila kinulam daw. Yun talaga ang findings. Pero uh, sa Ministry of Liberation, dapat tingnan din ang posible mga entry points sa extraordinary demonic attack sa buhay ni Kris, no? At uh, yung mga soul ties, anger, hatred, mga occult practices, superstitious beliefs, dahil karamihan yung paniniwala kaugnay sa superstitious beliefs, masasabi talaga nating uh, ang demonyo ay ama ng kasinungalingan. Bakit? Eh, Juan Kapitulo eight, forty-four, ang demonyo ay ama ng kasinungalingan. Dahil kadalasan sa may mga superstitious beliefs, mga kapatid, sabi ng mga marami ng pari na kaibigan natin, di, ah, ilan lang umano, ilan lang umano na mga Katoliko ang mangungumpisal may kaugnayan sa superstitious beliefs. Dahil di nila alam na yung superstitious beliefs ay malaking kasalanan. Meron pa silang argumento na wala namang mawala pag maniwala tayo nito. Pero kung tingnan natin ang teaching, di tayo katulad sa ibang mga sekta na Bible alone kahit walang Biblia, basta Bible alone sila, nangungopia at namimili lang ng Biblia. Ha? So, Kung tingnan natin ang Catechism of the Catholic Church twenty-one thirty-eight, mga kapatid, superstition is a total departure of the worship that we uh, uh, superstition ha, is a total departure of the worship that we give to the true God. Uh, tingnan natin muna ang mga nagkukomento ngayon bago tayo papasok sa uh, punto por punto. So, may mga schedule tayo sa Diocese of Talibon ngayong Holy Week. No, unang pagkakataon kung wala ako dito sa Holy Week. Uh, tumawag kanina ang case officer sa Office of Exorcism ng Diocese of Talibon para sa mga schedules. Okay? Uh, si uh, Reniel Balagot, uh, kapatid Nita Kadyug, dyan sa Mountain Province, si Marisa Makahilos, si Anthony Hipolito, oh, si uh, Romel uh, Bandirado, si kapatid na Erlinda Lapay, oh, naniniwala kasi siya sa Pungsoy, Arnel Ligaspi, oh, ipanalangin natin si Kris, kawawa naman, mabait siya. Si uh, Erlinda Lapay, pag lagi nilagnat iyan, possible na uh, magtuloy-tuloy siya, huwag naman sana. Uh, sun, si Lodin uh, Nail, Naelga, oh. So, kaluoy ni Kris, basig gibarang siya, Lord. Mga C F D, please, tulungan. Uh, si uh, Christy Concepcion Sharot. Good evening, uh, Sir Windel. Si uh, Enrico Junior Kaponihan uh, Dailan. Ang daming relasyon ni Kris, iba't ibang boy, but God can make a way for her to survive. Let's pray for her inner transformation. Si Bill Ryan Francis, ang Ano na yan? Ang gabs di magab, ang gabs di magsabs. She should turn to the Lord. Si Agnes uh, Tistier, keep praying, Kris. God is great. If you really want to live more, He will give. Afi Alyusa, magandang gabi, Wendell. Tidi Pinida. At maraming salamat din pala ni Sis Rose uh, Leopoldo uh, sa palaging pagsuporta sa ministry at uh, sa mga kasama natin. Maraming maraming salamat po, uh, uh, Sis Rose. At maraming salamat din sa ating mga kapatid, sila si Bro Rene. Uh, kahapon wala tayo nag-live dahil nanggaling tayo sa uh, the Archdiocese of Cagayan, no, sa Lenten Recollection. Si Bicolana, si Fi Aliosa, o Agnes Tistier. Acknowledge muna natin bago tayo papasok. Mad Superman, may isang ministro ni Manalo. Oh, kita ko yan. Kita ko yan. Uh, tatalakayin natin yan. Si T D uh, Pineda, si uh, Leah B. At Antalino, Shadow Kun, si uh, Marilo Ta Tapungot, oh, si uh, Elmer Rico Rihormiso, Juanito Santo Domingo, si uh, Tomasa Belisario, uh, Laura Isyore, oh, uh, Leah B. And Tatino. Tatino po. Ay, ah, Tatino pala. Sorry. So, yan. Ah, Bro Win, sino gustong makipag-debate sa akin? Ah, patunayan ko na si Quiboloy. Ano si Quiboloy? Oh, patunayan mo na si Quiboloy, ano? Oh, sige. Ah, baka papasok ngayon si Father Darwin. Abangan ninyo, ha? Marilo. Ah, Tapungot. Oh. So, ano ba karugtong patunayan mo sa si Quiboloy ay ano? Hmm. Kaya panalangin din natin si Kris sa kanyang karamdaman. Pero sa mga kaibigan niyang mga madre, kaibigan niyang mga pare, dapat ma-advise siya na kung nasimula naman ang sinabi ni uh, Bro Elias Ardo na dumaan na umanos private exorcism, uh, ipagpatuloy at sundin talaga kung ano man ang advice. No? Wala naman talaga tayong makuha diyan sa mga superstitious beliefs at mga occult practices. Ah. Okay. Praying for Kris, B B M at uh, P R R D. May they all be in good health. Uh, Bro Win, sinong gustong makipagdebate sa akin? Patunayan ko na si Quiboloy ang may-ari ng ating kaluluwa. Bakit meron ba, may, meron ba siyang uh, kontrata na siya talaga ang may-ari ng kaluluwa? Oh, si uh, Mad Superman, isa sa paborito kong artista yan si Kris. Uh, may God bless her uh, new health. Oh. So, panalangin din natin, mga kapatid. No? At uh, sa mga kapatid natin diyan sa San Antonio de Padua, no? Maraming maraming salamat din, lalo na sa kanilang parish uh, priest, no? Na nakasama natin. Sila si Bro Rene, sila si Bro Bibert. Uh, maraming maraming salamat. So,
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.